Lakers idadagdag sa deal si Clint Capela, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po pa, like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Ang karamihan sa off-season ng Lakers ay nanginginig ngayong nasa pwesto na si Coach JJ Redick ay depende sa kooperasyon na nakukuha ng Lakers mula sa ibang mga koponan. Magtatagal ng dalawa para maging totoo ang ilan sa mga mega trade ng NBA. Mayroon isang pangkalahatang pakiramdam na ang pinakamahalagang potensyal na kasosyo sa sayaw ay ang may hawak ng dalawa sa pinakamalaking trade card sa deck. Iyon ay ang Atlanta Hawks na mayroong dalawang star guard, sina Dejounte Murray at Trae Young, ngunit malamang na may intensyon na panatilihin ang isa lamang sa kanila. Gusto ng Lakers na makipag-usap sa Atlanta kahit saang direksyon pumunta ang Hawks, ngunit ang paniniwala ay mas gugustuhin nilang makita si Murray sa merkado dahil nakikipagkalakalan kay Young, isang ball-dominant guard na may mabigat na kontrata na nagbabayad sa kanya ng average na $43 million bawat taon. Maaaring maging komplikado ng napakabilis. Maaaring ipasa ng Lakers si Young ng buo kung siya ay inaalok. Ngunit para sa ilang karagdagang insentibo sa pag-udyok sa Hawks na i-trade palayo si Murray, maaaring kunin ng mga Lakers ang isang hindi gustong kontrata sa mga kamay ng Atlanta habang binibigyan din ng Lakers ng isa pa sa mahabang linya ng mga center na maaaring maglaro kasama si Anthony Davis. Sa pagkakataong ito, si Clint Capela na may isang taon sa $22 million na natitira sa kanyang kontrata at malamang na walang lugar sa pagsulong ng Hawks. Sa The Ringer noong Lunes, ang analyst na si Kevin O'Connor ay nagmumungkahi ng deal na magdaragdag kay Murray para sa medyo mababang halaga nina Rui Hachimura, Gabe Vincent at D'Angelo Russell sa pag-aakalang pipili siya sa huling taon ng kanyang kontrata. Ang catch gayunpaman ay ang Lakers ay ibibigay din ang tatlong first-round pick at kakailanganing bawiin ang kontrata ni Capela. Kung si Murray ang target ng Lakers, mas madaling itugma ang mga sweldo sa isang trade para sa kanya bago magsimula ang kanyang ekstensyon ng kontrata sa Hulyo 1, isinulat ni O'Connor. At kung ang Lakers ay naghahanap ng isang sentro upang pahintulutan ang AD na maglaro ng power forward ng mas madalas, kung gayon, marahil mayroong isang deal na gagawin para sa parehong Murray at Clint Capela na binibili ng Hawks ayon sa mga mapagkukunan ng liga. Tutulungan ni Murray ang backcourt. Tutulungan ni Capela ang depensa. Sa katunayan, sa mga araw mula ng opisyal na kinuha ng Lakers si JJ Redick upang maging susunod na coach na pumalit sa sinibak na si Darvin Ham, maraming nakatuon ang pansin kay Davis at kung paano siya pinaplano ni Redick na i-deploy siya. Halos lahat ng coach na dinadala ng Lakers sa paglipas ng mga taon ay nagsisimula sa pamamagitan ng panunumpa na laruin nila si Davis sa power forward ng higit pa at hindi maiiwasang mapupunta siya sa gitna. Ang parehong bagay para sa mga coach na nangako na paalisin si LeBron James sa bola. Magandang ideya, ngunit hindi ito magtatagal. Ngunit maaaring masira ni Capela ang kadena ng mga nabigong pagtatangka na ilipat si Davis mula sa sentrong pwesto. Ito ay malamang na hindi dahil ang Capela ay isang mahigpit na in the paint na option na barado sa gitna kung saan parehong gustong magtrabaho nina Davis at James. Yan ang nagpahamak sa mga sentro sa Lakers at Davis sa nakaraan. Nag-average si Capela ng 11.5 points at 10.6 rebounds noong nakaraang taon at kumuha ng grand total ng isang 3-point attempt. Mayroon siyang limang pagtatangka sa 10 season ng NBA. Gayunpaman, si Murray ay isang magandang option para sa Lakers, isang two-way player na umaangkop sa uri ng depensa na inaasahan ni Redick na tumakbo. Kung ang pagkuha kay Capela ay bahagi ng halaga ng pagdaragdag kay Murray, maaaring handang ipagsapalaran ito ng Lakers. Magagawa ba ito ni Rui Hachimura, Gabe Vincent at Russell plus picks? Nagtataka si O'Connor. Walang mga garantiya na gagana ito para kay Redick bilang isang head coach. Ngunit para madagdagan ang mga pagkakataong iyon, ang pressure ay kay GM Rob Pelinka at sa front office ng Lakers na gumawa ng naaangkop na mga pagbabago.